Hey guys, luto na yung aking pansit. Let's eat na guys. Oh, ang sarap ng aking pagkakaluto ngayon guys. Perfect talaga. Hindi nalata ang aking gulay. Sarap guys. And yung aking beef ay ang lambot na guys. Oh. So, ita-transfer ko na siya sa lalagyan guys. Titikman ko muna ang aking niluto. Ang sarap. Wala ng cravings guys. Hindi siya nalata ngayon guys. Oh. Yeah, sarap. Oh. Ang sarap ng beef ko. Patayin ko na. Transfer na natin guys. Kay gutom na ako. Wow, ang sarap talaga oh. Hindi talaga nalata yung aking pansit ngayon guys. Rinse natin sa plate. Lagyan natin ng ano guys, kulay. Wow. Pinaglaway niyo ako sa pansit, kaya ngayon, ayan, nakapagluto tuloy ako ng pansit. Kahit medyo tamad pa ako nito ah. Pero dahil gusto kong kumain, so tayo ay magluluto. Habhab na naman tayo. Diba? Sabi ko sa inyo, drawing yung diet ko eh. Pero konti lang yung aking rice ngayon kayo. Masasayang yung diet ko. Yung broccoli natin guys, hindi nalata guys. Diba? Yung beef ko guys. Ang sarap. Kuha pa tayo ng madaming beef.
Pag ikaw kasi nagluto guys, pwede mong damihan ng sahog. Pero pag bibilin mo na, konti lang yung sahog nila. And dito guys, yung pansit nila, iba yung lasa. Unlike sa atin ba? Pag Pilipino talaga nagluto, the best. Ber. Hindi ko nalata ngayon ah. Kadalasan kasi pag nagluluto ako nito, nalalata ba? Lalo na pag mabilis ang luto. Oh. Ngayon, perfect ang pagkakaluto ko guys. Sarap po. Thanks for watching guys. Bye-bye.